Sa pag-usbong nga po ng makabagong panahon sa boxing ay kasunod nito ang unti-unting pagkawala ng mga malaalamat na boksingerong nagbigay ng napakalaking karangalan sa ating bansa. Pero bagamat may nawawala, may dumadating naman mga bagong henerasyong magpapatuloy ng legasiyang nasimulan ng mga malaalamat nating mga boksingero. At isa nga po sa mga bagong Pinoy boxer sa henerasyon na ito na talaga namang masasabi po natin na isa sa mga napipisil na magpapatuloy ng karangalan at tagumpay sa boxing ay ang tubong Tagalagawi, Philippines na isang Ifugao warrior na walang iba kundi si Carl James Martin alias Wonderboy.
Not really his style. Oh, not really his style. Oh.
Kanto. Uh-oh, he's in trap. Bok Jim barely standing. And a wicked shot that kills him. The count is seven. He's asked to move forward. He seems okay.
Hinubog ng kultura at kahirapan sa buhay upang maging isang ganap at malakas na boksingero ang Ifugao boxer na ito. Nananatiling undefeated na may twenty-two na panalo at kumulang na labing siyete boksingero na ang pinatulog sa ibabaw ng ring na siyang nagsisilbing pundasyon nito upang maikumpara sa dating three Division World Champion, John Riel Casimero. Disyembre ng ika labing siyete, taong dalawang libo dalawampu't dalawa, nabigyan nga po ito ng pagkakataon na lumaban sa isang title match sa isang veteranong Thai boxer na si Komgrich Nantapech na may kartada noong thirty-one wins, twenty-two knockouts at anim na talo. Isa sa mga kinakatakutan at kilabot na boksingero sa bansang Thailand. Paglalabanan po nila mga master ang bakanting I B F Pan-Pacific Super Bantamweight title. Sa tagpo na ito, ayon sa mga batikang boxing analyst noon, dito daw po masusubok ng husto ang abilidad at kakayahan ng Ifugao boxer na si Carl James Martin. Kumbaga, mapapalaban daw ito ng husto sa Thai boxer na kalaban. Halina mga master at balikan po natin ang highlights ng laban na ito na kung saan mas lubos pong nakilala at sumikat ang Ifugao boxer, Wonderboy Carl James Martin.
Bagay dito sa laban na ito.
That's right, you cannot set aside, of course, the experience, ano, dahil ang at sinabi po natin, world uh, title challenger po ito. Bagamat, ano, is up against a, uh, a formidable uh, up and coming, ano, no, uh, siguro sabihin natin, uh, boksingero talaga ang uh, ano nitong batang to.
Yes. One of the biggest na talagang inaasahan dito sa North. We need the representation from the North para sa mga boxing community dito sa Pilipinas and Wonder Boy. And by the way, guys, ano pala to? I B F, Pan Pacific Super bantamweight.
I B F.
So if he wins this one, he'll be rated high again. Talagang maganda na talaga sa world stage.
Yun. Okay. Uh, Sir Paolo, pag uh, nakita mo yung uh, rank nito ni uh, Carl James Martin, I think he's, he's in the top ten, ano, sa I B F. Pag nanalo siya dito, uh, Coach Pao, anong nakikita natin dito na ano, uh, pwedeng maging rank ni uh, Carl James?
Oh, and good combination kay Carl Jammes, no? Uh, sana medyo, sabi ko nga, sana medyo patagalin niya ng konti, pero mukhang nag-iinit na kagad. <laughs> Tataas to. He's ranked on all sanctioning bodies actually. Sa W B A, W B C, W B O, and I B F. So if he gets this one, he's gonna be ranked higher. And sabi ko nga, no, if yung mga dalawang laban, isang sa Amerika, sa uh, outside the Philippines, baka pwede niya ilaban sa world title pag gano'n.
That's right. Kaya nga po, ano, we are encouraging our uh, uh, boxing uh, enthusiasts, ano, na abangan po ninyo, no, yung pong mga laban nitong ano, dahil uh, most likely baka sa abroad na po natin makita maglaro ito.
Yeah, that's why kaya hindi ko na minintis to. Bumiyahe ako from Manila to make sure I personally see this fight.
That's right.
Yeah. Historic fight. Alam mo, parang, uh, you know, I hate to compare because, you know, wala nang Manny Pacquiao. Eh, pag nanalo siya dito, baka mahirapan na lumaban sa Pilipinas kasi big time na.
That's right. Ito, ano? Tama. And kung nakakita mo yung ano, no, uh, itong si Carl James Martin, pag bumitaw, one two, one two kaagad. Talagang hindi niya pinagses, hindi niya pinapaset itong si uh, Komgrich.
The speed is really evident in favor of Wonder Boy. The combination, very good. I expected Komgrich to make it a tough fight, no? Uh, of course, I obviously I still think na favorite itong si Wonder Boy dito sa laban na ito. But I don't think it's gonna be an easy day for Wonder Boy.
For one bro, uh, tama, ano, for Wonder Boy.
Yeah.
Mukhang uh, ang gaganda, no?
Look at those combination, man.
Sunod-sunod, ano?
Look at that. Grabe yung jab, no?
Oo.
You know, the offense has, as I had no questions sa offense nito ni Wonder Boy. It's always been great in his combination. It's the defense that I really wanted to see improve. And so far, hindi pa siya binibigyan ng opportunity na tapik kasi hindi masyado sumusuntok eh.
Tama. Mm. Ang ganda ng bitawan dun ulit ni Carl James, ano?
Yan na.
Going to the body. But sabi nga natin, itong si ano, well, Komgrich might be a, a poker, no? Parang ang poker face yan, pero titignan ho natin dito, talagang alam mo natin yung experience po nito, sigurado lalabas po dyan.
Poker face.
Wow!
Look at that.
One, two, three!
No. I don't, I, oh no.
Combinations, no?
And nakita ko na kagad medyo nag-out of balance si Komgrich. He's not moving his head.
Oo.
And he's letting Wonder Boy pick him apart with those combination to the head.
Good upper.
Mm.
Oh, shot!
Oy!
Uppercut!
Tingnan mo yung uppercut niya.
What an uppercut! Mukhang may date si Wonderboy. Gusto niya tapusin kagad the uppercut.
Gusto tapos si Maga.
Man! Parang, parang hindi tatagal.
Komgrich, no?
Walang depensa eh.
Oo.
Wala.
Carl Martin of peppering the face of Komgrich.
Sa career po ni Komgrich, isang beses pa lang siya napapabaksak. And parang gusto ni, ano, ni Wonderboy dalawahin today. Uy, nakatama ng left hook.
Ito, no?
There you go. That's what I'm talking about.
Yung sinasabi mo, Coach Pao, kanina, yung defense.
The defense. And there you go, the attack now.
Ayan, no? Nakita natin yung straight doon ni Komgrich.
In his last fight, itong uh, na, kalaban niya, umabot na twelve rounds. The fight before that, natamaan si Wonderboy. He was knocked down. I think he's getting up.
Oo, para nakikita natin, mukhang hindi na po babangon itong si Komgrich, no?
I don't think he's getting up. No, no, no. And Wonderboy is gonna win the I B F Super Championship. That's it! Championship! Just like that!
Isang golden age na sigurong maituturing ang panahon na ito para sa mga boksingerong Hapon dahil sa mga sunod-sunod na pagwasak sa ating mga naturingang mandirigmang Pilipino sa ibabaw ng lona. Kaya naman, dahil nga po dito ay tumaas ang kumpiyansa ng mga Hapon na sila na ang nangingibabaw sa kontinente ng Asya pagdating sa boxing na dating pinaghaharian nga po ng mga Pinoy. Ngunit lingid nga po sa kaalaman ng mga Hapon ay marami pa rin Pilipinong mandirigma ang mahimbing lamang po na natutulog at gigising lamang sa takdang panahon para wasakin ng mga mandirigmang mga Hapon. Tulad na lamang ng ginawa ng kababayan natin na si Geo Santisima alias Santino na pinagmamalaki ng mga Bicolano sa Masbate City matapos dumayo sa Osaka, Japan upang harapin ang sinasabing veteranong boksingero na si Hiroshige Osawa. Sa mga di po nakakaalam, si Osawa po ay lumaban na po sa isang world title kontra sa tigasing Meksikano na si Oscar Valdez taong two thousand sixteen. Pinaglabanan po nila ang W B O featherweight title na hawak noon ni Oscar Valdez. Ngunit natalo nga po dito si Osawa by technical knockout sa round seven. Bagamat nakalasap nga po ng pagkatalo ang Hapon, ay pinakita at pinatunayan pa rin po nito na mayroon pa rin itong ibubuga sa boxing dahil bago pa man ito makalaban ni Santisima, ay apat na impresibong panalo ang naitawid po nito at dalawa nga po sa mga ito ay brutal na knockout ang inabot. Kaya naman, di natin masasabi na isang madaling laban lamang ito sa kababayan nating Pilipino.
Mula naman po sa kababayan natin na si Jeo Santisima na kagagaling lamang po sa isang pagkatalo by technical knockout sa round nine mula sa Amerikanong si Joet Gonzalez, ay hindi naman po ito pinanghinaan ng loob upang magpatuloy sa boxing. Bagkus ay lalo po itong nagsanay at tinama ang mga pagkakamali sa huling naging laban po nito. At ang laban nga po nito sa Hapon, ang isang laban na dapat niyang maitawid upang mabigyan na nga po ng hustisya ang trentang sunod-sunod na pagkasawi ng mga Pilipino sa kamay ng mga Hapon. At eto na nga po mga idol, sa mismong laban, round one, ay nagpapakiramdaman pa po ang dalawang fighter, especially ang kababayan natin si Jeo Santisima. Tila ba pinag-aaralan nito ang galawan ng Hapon at sinusukat nito ang lakas sa mga kamao nito. Sa round two mga idol ay nilabas na nga po ng Pinoy ang totoong lakas nito. Nagpakawala po ito ng mga mabibigat na suntok na talaga naman nagpayanig sa Hapon mga idol.
Nice. Nice.
Sa round three naman mga idol ay tila ba nagising na ng tuluyan ng halimaw na natutulog sa pagkatao ni Jeo Santisima. Gulpe de alimpungata ng inabot ng Hapon dahil sa malalakas na bira ng Pinoy, hanggang sa makatikim na nga po ng knockdown ang Hapon sa round three.
Nice. Nice body.
Nice work, Gio.
Sa umpisa naman po ng round four mga idol ay tila ba nagpahinga ang Pinoy, hindi ito masyadong naging agresibo. Pero bago matapos ang round four ay bumawi naman ito sa dulo. Tila ba may masamang pinaplano ang Pinoy sa round five at nagreserba ito ng lakas. At eto na nga po mga idol, sa round five, tila ba binuhos na ng Pinoy ang buong lakas nito sa pamamagitan ng isang matindi at mabigat na suntok na tumama nga po sa pagmumukha ng Hapon na dahilan upang bumagsak ito sa lona.
He's going down. He's going down.
Sa pagpasok nga po ng taong dalawampu't libo't twenty-tres, petsa ng Enero, ay buong loob nga pong dumayo sa labas ng bansa ang kababayan nating taga Bukidnon na kung saan ang mga kabataan ay batak sa pagkain ng kamoteng kahoy at kangkong na walang iba kundi si Melvin Oliva Jerusalem alias Gringo.
Ito ay upang harapin ang kampiyon na nagmula sa bansa na kung saan ang mga boksingero ay takot dumayo sa bulwarte ng kalaban at baka nga naman madaya dahil gawain nila ito sa kanilang bansa. Ito'y walang iba kundi ang bansang pinagmula ng boksingerong The Monster Turtle na si Naoya Inoue, ang bansang Japan. Makakalaban ng ating kababayang Pinoy ang Japanese champion mula sa mini flyweight division na may hawak ng W B O title na si Matsutaka Tamagotchi. Bagamat kulang sa turok at bakuna ang boksidor na ito ay marami nagsasabi na ilalampaso lamang daw nito ang kababayan natin Pinoy dahil mas hamak daw na mas malakas at matalino ito kumpara daw sa pandak nating kababayan na mahilig sa kamoteng kahoy at kangkong. Pinagmamalaki ng Hapon na ito ang limang sunod-sunod na impresibong panalo nito na kung saan ay apat sa mga ito ay brutal nitong pinataob sa ibabaw ng ring. Ito ay dahil ang lakas nga daw po nito ay nanggagaling sa pagkain nito ng hilaw na isda na siya mismong nagpapatibay sa katawan at nguya-nguyaan nito. Ito na nga po ang pangalawang sabak ng kababayan natin Pinoy para sa isang World Title Championship. Sa unang sabak nga po nito ay nakalaban nito ang undefeated na Thai boxer na may record na forty wins, zero losses na pinaniniwalaan nga pong kalahating tao, kalahating impakto na si Wanheng Menayothin. Dito ay plano sana ng kababayan nating Pinoy na si Jerusalem na agawin ang title na hawak ng impakto na ito na W B C Strawweight title. Ngunit hindi nito kinaya ang mala-impaktong lakas ng Thai boxer na nauwi nga po sa isang unanimous decision. Kaya naman, sa pangalawang sabak nga pong pagkakataon ni Jerusalem para sa isang world title ay sinigurado nga po nitong makukuha nito ang titulo kahit pa nga mahilig sa hilaw na isda ang makakalaban nitong Hapon. Bago ang laban, may ring record ng kababayan natin si Jerusalem na nineteen wins, eleven knockouts at dalawang talo. Samantala si Tamagotchi ay may ring record na sixteen wins, eleven knockouts at tatlong talo. At eto na nga mga idol, sa umpisa ng salpukan ng dalawang manlalaro ay nagkaroon pa ng matinding kapaan sa lakas ng bawat isa. Dito ay tinatansya ng bawat isa kung ano nga ba ang mas mabisang agimat, kamoteng kahoy o hilaw na isda nga ba.
Talo nga to ni ano eh, Vic Saldar eh. Ay pada sata, ay pada sata. Relax, relax.
Sa pagsapit ng ikalawang rounds, dito na pala matatapos ang maliligayang araw ni Tamagotchi. Ito ay matapos makatikim ito ng malaimpyernong kahihiyan sa harap mismo ng mga kababayan nito. Ito ay matapos muntik-muntikan ng mabura ang pagmamukha nito sa mapa ng Japan.
Nice! Hihi! Hihi! Yes! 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 World champion na! Yahoo!
Kitang-kita ng mga kababayan ni Tamagotchi kung papaano nga ba nilamutak ng Pinoy ang pagmamukha nito na dahilan upang ito'y paglamayan sa mismong teritoryo nito. Halos matanggal ang ulo nito at isuka nga po nito ang kilo-kilong hilaw na isda na nilamon nito sa lakas ng suntok ni Boy Kamote. At dahil nga po dito ay buena manong naging unang kampiyon sa taong dalawampu't libo't twenty-tres ang batang kamoteng kahoy ng Bukidnon na si Melvin Jerusalem. Sa ngayon ay patuloy pa rin ito sa paglamutak ng kamoteng kahoy upang mas lalo pang lumakas ang pangangatawan nito. Peace out!